Nung nagdaang araw, si James Harden ay nahirapan dito. Samantalang si Jimmy Butler naman ay pinuntahan pa itong si Jackie Chan para bisitahin, kamustahin at mag-promote din ng kanyang mga sapatos. Ayon pa mismo sa mga netizen, humanda raw ang mga kalaban ng Golden State Warriors sapagkat itong si Jimmy Butler ay ibang level ang instructor, walang iba kundi ang award-winning martial artist actor na si Jackie Chan. Maliban sa mga kaunting pagtuturo galing mismo kay Mr. Jackie Chan, nag-tour din mismo sila at pinakita mismo ni Jackie Chan ang kanyang mga koleksyon, mga memorabilia patungkol sa kanyang mga pelikula. Samantalang itong si Butler naman ay nagbigay din ng jersey customized. Mayroong Chan, yung apelyido ni Jackie Chan sa likod. Nagpo-promote itong si Jimmy Butler sa kanyang signature shoe deal na GB3. Sa mga hindi pa nakakaalam, orihinal na pumirma itong si Butler sa Adidas, pero lumipat siya sa Jordan brand kahit na mayroon siyang discount o pay cut sa kontratang iyon. At yun rin mismo ho ang nag-udyok sa kanya na lumipat sa Li-Ning na brand. Kung tutuusin, kilala at sikat ang Jordan brand. Pero para mismo kay Butler, ang lalo pang nagpa-disappoint sa kanya ay hindi raw talaga siya nabibigyan ng tamang signature shoe na para talaga sa kanya. Sinubukan naman ng Jordan brand na maglabas ng kanyang signature shoe pero hindi nagugustuhan ni Butler ang kanilang mga sapatos. Sa huli ay lumipat na itong si Butler sa Li-Ning na brand at kaagad naman siyang binigyan ng kanyang sariling signature shoe deal. Kabilang din po sa mga umudyok pa sa pagpunta ni Butler sa Li-Ning na brand ay dahil pumirma rin po noon si Dwyane Wade ng shoe deal doon sa kanila. Ang pagkakaroon ng kanilang sariling signature shoe deal ay malaking bagay. Yan po rin po ang naging dahilan ni Nikola Jokic kung bakit siya umalis sa brand na Nike at pumirma ng multi-year deal na kontrata sa brand na 361 degrees. Kung sa Nike, hindi siya nabibigyan ng signature shoe deal o yung kanyang sariling sapatos, doon sa 361 degrees ay binigyan siya kaagad ng kanyang sariling sapatos. Ang problema kasi sa mga malalaking brand na ito ay hindi sila gaanong nagbibigay ng mga signature shoe deal sa mga players katulad ni Nikola Jokic sapagkat siya ay isang big man. Most likely sa mga gwardiya talaga marami at sa mga power forward, pero kung center mailap. Pero somehow yan din po ang kalamangan ng ibang mga Chinese brand katulad ng Li-Ning at ng 361 degrees. Dahil kung doon sa mga big brand name ay hindi sila nabibigyan ng kanilang sariling signature shoe deal, doon sa kanila kagad-agad meron silang sariling sapatos. Ginagawan kagad sila mga idol at malaki pa yung kontrata.
Grabe, kahit na malayo, ang linaw pa. Ayan o, kitang-kita dito. Ito yung matatanggap mo ha, yung ating karton ng binoculars at meron tayong libreng phone holder. Ayan ha, freebie yan, libre yan. Samantalang meron din siyang pouch na kasama para dyan mo isilid. At eto na, susubukan natin dito. Ayan o, malayo yan. At eto na, sisilipin natin dito. Yun o. Wow. Oh, kitams. You know, ang linaw, grabe. Ayan na, pasensya na sa kamay. <laughs> Ayan.